Guys, andito tayo sa mga inahing ano, baboy. Ayan, ginagawa nilang inahin, no, malalaki. Tapos yung iba paninda. Nandun pa sa kabila. Ito. Ito rin paninda. Kikiluhin yan dahil kukunin natin. Pag nakilo na yan, araw ng kuha. Ayan, oh, laki oh. Takong dahil nga. Yan. Ginagawa nilang uh, mother pig. Mother pig. Ayan yung iba, tulog na. Ayan, yung ina. Ayan, oh. Mayroon marami. Walang bakante na kulungan. Maingay sila. Nagugutom ata sila. Ayan. Ga- dahon ng gabi at saka yung kahoy ng saging. Linuluto para sa baboy. Dito sila magluluto ng kainin ng mga baboy. Ayan. Malalaking kaldero. Tapos, mayroon pa silang fish pond dyan. Ayan yung mga tao, magpapakain sila ng mga tilapia. Ayan, green na green yung tubig. Ito yung mga linuluto nilang pagkain ng mga baboy. Ayan, may mga darak. Ayan. May fish pond din sila dito sa taas. Nandito kami sa taas ng bundok, guys. Kung saan kami kukuha ng ano, baboy na para sa last day ni mama ko. Ito mga ano na yun, in inahin na baboy. Thank you for watching. Ito kikiluhin siya. Wala pa yung dalawang magkikilo. Kikiluhin daw nila. Ayan guys, kikiluhin nila. Ayan na, kikiluhin na nila.
Ay, naman kayanan.
Mabigat, mabigat daw.
Dati madasig kilos ta balay lang.
Kaya yung kala, isang kalahati. Okay, kaya. Kikiluhin. Kikiluhin, mabigat. Oh. Wah, ang bigat niya na.
one hundred fifty.
one hundred fifty minus fifty. Kinikilo siya.
Ano tayo pares dahil di kayo man?
Kinikilo.
Ano tayo? one hundred fifty to?
one hundred fifty to
Minus fifty.
Minus fifty.
minus fifty.
one hundred two.
one hundred two.
Saan tayo?
one hundred two kilo. Mano bayad na? Ay, ijay. Sige.
Sakto tayo.
Oh, sarakmon.
Wen.
<laughs> Sinagpindi ka ba?
Sige. <laughs>
Uy nga.
Hindi, kailangan na nga di parking. So, parking mo ano, Pantin eh.
Eh, thank you ding ah. Thank you niya dayta kanunda dayta.
Boy!
Kanunda?
Pwede,
Naluton, naluton.
Ano?
Kamu sa
Oh, naluto na raw diyan.
Martes ti bigat, umay kayo
damo laok na reta.
Adala uknan.
alaon.
Bigat te.
Amin aminan.
Ay, agpatangan ano, mano ti presyo na.
Okay, okay.
Laokan damo la damdaman.
Okay, thank you for watching.
Umay kayo ano, ibatan na ikan na. Ilalim tayo.